Ito'y patuloy nating isinasagawa, mga minamahal. Ito ang kanilang legasiya, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Hallelujah.
Kararagmi nga adda ti panawen nga agkakadwa tayo met nga agserbi ken ni Apo Dios. Amen. Praise the Lord. Sa mga dati rin na mga panahon o dati mga araw. Amen. Kung ano pong kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise God. Hallelujah.
Kaya po nagkakaroon ng krusada ang Banal na Iglesia ng ating pinakamahal na Panginoon sa pangunguna po ng ating iginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda and our beloved Pastor Lina C. Almeda. Kagaya ng ating mga narinig kanina, mga minamahal, ito po ay legasiya na iniwan sa atin ng ating beloved parents in the Lord. Ang patuloy na makrusada na makrusada, ang patuloy na ibahagi ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po? Dahil, mga minamahal, nalalapit na ang dakilang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Asidegan yung umay ni Apo Jesu Cristo. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Haan nga is-istorya laeng dayta. Amen. Lahat po ng mga sinasabi na banal na kasulatan, kung tayo pa'y naniniwala, kung tayo pa'y mga Kristiyano, mga minamahal, haan nga is-istorya laeng. Amen. Dagita dapat mangyari. Am-amin dagitoy dapat mangyari. Amen. Magaganap at magaganap po sa ating mga minamahal at magaganap at magaganap sa mundong ibabaw ang dakilang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Mapagpalang linggo po sa inyo lahat, mga minamahal, dito po sa dako ng Luna, La Union, mga minamahal. Isang kagalakan po, mga minamahal, na makarating po dito sa banal na gawain natin, sa banal na krusada po natin, sa pangalawang araw po ng ating banal na krusada, mga minamahal. Isang kagalakan po sa amin na makapiling po kayo sa araw na ito, mga minamahal, sa dakilang pag-iingat at paggabay namin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na nagmula po kami sa Manila, mga minamahal, ganun rin po sa pag-akyat ng Baguio kahapon, mga minamahal. At pinagpala po kami na nakarating po dito sa Luna, La Union, mga minamahal, na makapiling po kayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dito po sa La Union, hallelujah. First time ko po dito sa Luna Outreach, mga minamahal. Ang puso po namin nagagalak, mga minamahal, sa mainit na pagtanggap niyo po sa amin, mga minamahal. Di po karapat-dapat, mga minamahal, na kami po ay isang ginamit, mga minamahal, bilang instrumento, mga minamahal, na ipamalakay ang banal na salita natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinangaral po sa atin ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. At kayo po yung mga ginigiliw na baguhan, mga minamahal, kayo po ay pinagpala na nakarating po dito ang banal at totoong salita natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Na dala-dala ng ating beloved Honorable Pastor, Assistant Pastor. Hallelujah.
Maraming maraming salamat din po sa mainit na pagtanggap niyo po dito sa amin sa Luna. Ito na po ata ang aming pangatlong krusada na napuntahan po, side po from outreach, and we're so very blessed po to be part of this crusade and na makapiling po namin kayo sa araw na ito. Pagpapasalamat lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan niyo po kami mula po, ang lakas po ng ulan talaga sa Manila po, ng pag-alis po talaga namin, bugso po talaga. And Bumiyahe po kami ng gabi. Pinagsalamat ko po, mahal na Panginoon, dahil hindi niya po kami pinabayaan. Ginabayan niya po kami, pinalutan ng kanyang banal na presensya hanggang makaakyat po ng Baguio. Ngayon din po na makapunta po dito sa banal na gawain. Malaking pagpapasalamat ko rin po na within the same year po, naka-attend po kami ng panibagong krusada po dito sa La Union. Pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ng lahat po ng pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat, spiritual. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po. All the highest praise and glory to Jesus.
Amen. Praise the Lord. God bless you all po, mga minamahal. Ay-ayaten dakayo, kamkarkarong ay-ayaten dakayo ni Apo Dios. Praise the Lord. Muli, pinapaabot po ng buong sambayanan po ng ating ginagalang mahal na Pastor ang kanila pong pagbati po sa lahat po ng mga minamahal at ginigiliw po namin mga kapatiran dito po sa dako po ng Luna, dito po sa dako ng Bacnotan, La Union. Pagpalain po tayo lahat ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Maging sa lahat po ng mga bisita po natin, pagpalain ang lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bangar, praise the Lord. Maging sa lahat po ng mga kapatiran sa dako po ng Bangar, La Union. We love you all, but others, Jesus loves you more and more. Praise the Lord. Hallelujah. Ni Apo Dios ti kanayon nga mangtarabay ken mangbendisyon kadatayo amin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Sa lahat po ng mga mangawit, lahat ng mga manunugtog, pagpalain po tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon, Brother Kiman, Ate Princess, praise the Lord. Hallelujah. Maging sa lahat po ng mga security groups, praise God, mga volunteers and soul winning groups, pagpalain po tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. We give you all the glory, Lord. Salamat, mahal na Panginoon. Ika'y dakila. Wala kang kapantay, mahal na Panginoon. Tinataas ka namin sa ministeryo ito. Pinupuri ka namin, mahal na Panginoon. Dinadakila ka namin, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, sa iyong kabutihan. Hallelujah, hallelujah. Sa iyo ang lahat ng papuri. Pasasalamat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We give you all the glory, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much.